Paano kung hindi tayo naniniwala sa desisyon? Paano kung ang tinatanggal ngayong hapon na to ay si President Marcos at ayaw kong maging presidente si Vice President Sara Duterte? Will I have the courage to follow the same decision? That is the test I apply to myself today. Tinignan ko po ang Supreme Court decision. Solid po. Hindi nito inaalis ang kapangyarihan sa House to initiate impeachment. February six po, sigurado yan. In fact, before sigu- uh, February six, may Quadcom na, magiging Glorieta na yan soon. Tuloy-tuloy po yan, yung mga investigasyon na yon, kasi ganun ang politika sa Pilipinas. I hope yung sa baha, imbestigahan din. I hope yung sa corruption, sa karami-rami nating utang, not only this administration, last administration, ten administrations. We in this room are all for accountability, but tama yung Supreme Court sa tamang panahon, tamang proseso.